Bakit noon, kung talagang sa tingin ninyo kailangan sabihan ang publiko tungkol sa bagay ng departamento, bakit hindi mo ginawa nung na-appoint ka? Bakit ngayon lang napalapit ng halalan? Kaya dyan pa lang sa timing, kitang-kita mo na na ang kanilang balak talaga ay na makahanap sila ng butas sa batas. At gusto nila maging mambabatas sila, hindi pa nga sila na naupo sa Senado, sa House of Representatives, abusado na. Ano pa kaya kung umupo sila dito? COA, colon, infomercials are unnecessary. This is the ruling of the Commission on Audit. Infomercials violate COA Circular number 94-001 dated 1994, which states, Section 16, grounds for disallowance. All transactions which are irregular, unnecessary, unconscionable, excessive, and extravagant. They have in fact abbreviated this into the acronym IUEE. According to COA, the audit criteria are as follows. Pag nagbigay kasi ang departamento ng listahan ng mga ginastos niya, ng perang binigay ng gobyerno sa kanya, tinitingnan ngayon ng COA ang advertising expenses. At maaari lang na payagan ng COA iyon kung iyang paggastos na iyan, dahil pera natin iyon, ay ayon dito sa mga criteria na ito, apat ito. The infomercial should contain information that the public needs to know. Kailangan na ang publiko mismo ang nangangailangan ng impormasyon na iyon. Kung hindi kailangan ng publiko, wala kang karapatan na gamitin ang pera ng publiko.